Gaganap po na dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Mga kapuso, dahil nga sa pagkakahulog ni Ira dito sa hagdanan ay nabaldado na nga po siya. Hindi na siya makakalakad at nang malaman nga niya iyon, galit na galit siya kay Lilet at sinabi nga niya dito sa kanyang ina na si Lilet ang may kasalanan kung bakit hindi na siya nakakalakad ngayon. Sinabi naman ni Meredith kay Lilet na gagawin niya ang lahat para panagutan ni Lilet ang kanyang ginawa dito ka sa kanyang anak na si Ira na hindi niya alam na anak din niya itong si Lilet. Umiiyak naman si Lilet na kinukwento kay Ces na hindi niya kagustuhan ang nangyari. Ang intensyon niya ay iligtas si Ira dito sa pagbabaril ni Sally sa kanya, ngunit hindi naman po yun ang nangyari, bagkus ay nahulog nga po siya sa may hagdanan. At ngayon na nga po ay ito na nga ang nangyari, mga kapuso. At sinabi nga ni Attorney Meredith kay Lilet na gagawin niya ang lahat para nga po managot si Lilet dito sa ginawa niya kay Ira. Eh, nagtalo naman ang mag-ina na sina Patricia at Trixie dahil kay Lilet. Dahilan nga po itong si Trixie ay natatanggap na niya bilang ate si Lilet dahil na rin dito sa pagmamahal niya sa kanilang ama. Ngunit galit na galit si Patricia at sinabi nga na hindi nila pwedeng tanggapin si Lilet sa kanilang pamilya dahil nga isa daw isang sampid at siya daw ang dahilan kung bakit laging nagkakaproblema at magulo ang kanilang pamilya. So mga kapuso, abangan po natin ang susunod pang mga pangyayari dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye!